Kilala rin bilang calabash, ang miracle fruit ay isang exotic food na madalas ginagamit bilang ornamental plant. Pero ginagamit din ito na traditional medicine dahil punong-puno ito ng essential nutrients, vitamins, minerals at amino acids. Kaya naman ang miracle fruit ay nagiging popular na sa Pilipinas. Pag-usapan natin ang ilan sa mga amazing benefits ng miracle fruit. Number one, pang-boost ng immune system. Ang calabash ay tinagurian ng mga matatanda bilang miracle fruit dahil sa taglay nitong healing effects. Isa na rito ang kakayahan nito na palakasin ang immune system. Ang miracle fruit ay siksik sa vitamins na makakatulong upang lumakas ang immunity. Ito ay nagtataglay ng vitamin C, isang mahalagang nutrient na nagsisilbing antioxidants. Pinoprotektahan nito ang cells mula sa reactive oxygen species o free radicals na nagdudulot ng pinsala sa D N A, R N A at proteins, pati na rin ng cell death. Ang miracle fruit ay nagtataglay din ng vitamin B na makakatulong upang mapanatiling healthy ang immune system. May kakayahan din itong i-boost ang iyong energy dahil ito ay nagtataglay ng saponins. Kaya sinasabing ang pagkonsum ng miracle fruit ay makakatulong upang gumanda ang immune function at makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. Number two, niregulate ang blood sugar. Sikat din na folkloric medicine ang miracle fruit dahil sa may kakayahan itong gamutin ang iba't ibang uri ng sakit. Isa na rito ay ang kakayahan nito na pababain ang blood sugar. Ayon sa mga pag-aaral, nagtataglay ng phytochemicals ang miracle fruit na makakatulong sa pag-promote ng insulin production. Kung hindi sapat ang supply ng insulin sa iyong katawan, maaari kang magkaroon ng kondisyon na hyperglycemia, dahilan upang tumaas ang iyong blood sugar levels. Buti na lang, ang miracle fruit ay mayroong hypoglycemic o blood-lowering effect. May kakayahan itong kontrolin ang blood sugar at hindi rin magdudulot ng biglaang pagtaas ng blood glucose levels. Kaya naman sinasabing ang miracle fruit ay maaaring makatulong sa mga taong may diabetes. Number three, nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Ang calabash ay tinagurian na miracle fruit dahil ito ay pinaniniwalaang nakakagamot sa iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer. Bagamat hindi pa sapat ang impormasyon tungkol dito, ang miracle fruit ay nagtataglay ng flavonoids tulad ng anthraquinone at quercetin. Ang mga nasabing flavonoid compounds ay ginagamit sa cancer treatment dahil sa taglay nitong anti-angiogenic properties. Dahil kaya nitong pigilan ang pagtransport ng nutrients papunta sa cancerous cells, ang flavonoids na taglay ng miracle fruit ay sinasabing effective na panglaban upang bumagal ang pagkalat ng tumor cells sa katawan. Number four, antibacterial effect. Napatunayan sa pag-aaral na ang katas ng miracle fruit ay nagtataglay ng high antibacterial effect laban sa E. coli.
Ang katas ng dahon at prutas nito ay posible ring magamit para maiwasan ang pagkasira ng plant tissue ng mga pananim at gulay. Mayroon itong tannins na ginagamit panglunas sa urinary tract infections at iba pang bacterial infections. Ang miracle fruit ay nagtataglay din ng alkaloids, isang mahalagang gamot na may analgesic, antibacterial at antispasmodic effects. In addition, ang miracle fruit ay nagtataglay ng vitamin B na may antimicrobial effects laban sa ultraviolet A irradiation, fungi, parasites at viruses. Ang vitamin C na matatagpuan sa miracle fruit ay magagamit din na panglunas sa bacterial infections. Number five, pinopromote ang cardiovascular health. Alam mo ba na magagamit din ang miracle fruit extract bilang home remedy para mapanatiling healthy ang iyong puso? Ayon sa paniniwala ng mga sinaunang tao, ang pag-inom ng miracle fruit extract ng tatlong beses sa isang linggo ay makakatulong para ma-promote ang cardiovascular health. Mayroon itong potassium na makakatulong sa pag-regulate ng heartbeat, blood pressure at muscle contractions. Ang potassium na taglay din ng miracle fruit ay makakatulong din upang mapigilan ang paninigas ng arteries na posibleng magdulot ng high blood pressure, heart disease at stroke. Ito rin ay nagtataglay ng vitamin C na makakatulong upang maiwasan ang atherosclerosis at high blood pressure. Samantala, ang taglay nitong cardenolides at flavonoids ay makakatulong upang magkaroon ka ng proteksyon laban sa heart-related diseases. Number six, makakabuti sa skin. Naghahanap ka ba ng natural solusyon para mapanatiling young at healthy ang iyong skin? Pwede mong subukang isama sa iyong diet ang miracle fruit. Ito ay ginagamit na skin cleanser dahil sa kakayahan nitong alisin ang toxins mula sa iyong skin na nagdudulot ng acne at pimples. Ang miracle fruit ay siksik din sa vitamin C at zinc na may kakayahang protektahan ang iyong skin mula sa pinsalang dulot ng free radicals at ultraviolet radiation. Makakatulong din ang mga nasabing compounds para ma-delay ang appearance ng signs of aging, kagaya ng wrinkles, fine lines at age spots, pati na rin ang dry at soggy skin. Pinopromote rin ng vitamin C ang mabilis na pag-recover ng nawalang antioxidants sa katawan tulad ng glutathione at vitamin E. Number seven, panglunas sa respiratory problems. Ayon sa mga eksperto, ang pulp ng miracle fruit ay pwedeng gawing syrup dahil effective itong panggamot sa respiratory problems, kagaya ng asthma at ubo. Ang miracle fruit ay nagtataglay ng tannins at alkaloids na makakatulong upang maiwasan ang bacterial infection na posibleng magdulot ng ubo. Mayroon din itong saponins na may kakayahang pababain ang inflammation sa upper respiratory passage. Nagtataglay din ito ng flavonoids na may anti-inflammatory effects. Dahil dito, ang regular na pagkain ng miracle fruit ay sinasabing maaaring makatulong sa mga taong may respiratory diseases tulad ng asthma, acute respiratory distress syndrome, bronchiectasis at obstructive pulmonary disease. Number eight, makakatulong sa digestive health. Ayon sa mga pag-aaral, ang miracle fruit ay nagtataglay ng natural compounds na nagpo-promote ng healthy digestive system. Ang taglay nitong tannins ay makakatulong labanan ang bacterial o parasitic infection na posibleng magdulot ng stomach aches, dysentery at iba pang gastrointestinal disease. Ang miracle fruit ay mayroon ding hydrocyanic acid na may laxative effects kaya pwede itong gamitin na pampurga. Samantala, ang katas ng miracle fruit ay siksik sa fiber at alkali na makakatulong sa digestion at weight management. Piniprevent din nito ang acidity o acid reflux. Ang taglay din nitong vitamin C ay nagbibigay lunas sa constipation, inflammation, diarrhea at bloating. Number nine, panglunas sa inflammation. Aside from that, ang miracle fruit ay maaaring makatulong sa mga taong nakakaranas ng inflammatory-related diseases. Sa katunayan, may ilang matatandang Pilipino ang mahilig kumain ng miracle fruit dahil makakatulong ito upang malunasan ang rheumatism. Ang saponins na matatagpuan sa miracle fruit ay makakatulong upang maibsan ang inflammatory disease. Napatunayan sa pag-aaral na may kakayahan ang saponins na pababain ang levels ng inflammatory cytokines. Gayon din ang taglay nitong vitamin C. Ito ay isang potent antioxidant na may kakayahang i-neutralize ang pinsalang dulot ng free radicals para bumaba ang inflammation. Kaya rin itong pababain ang mga inflammatory markers, kagaya ng H S C R P, I L six at F B G. Kaya sinasabing ang miracle fruit ay makakabuti sa mga taong may inflammatory diseases tulad ng arthritis, ulcerative colitis at autoimmune disease. Number ten, panglunas sa kirot. Ang miracle fruit ay hindi lang para sa mga taong may inflammatory-related diseases dahil sinasabing kaya rin itong gamutin ang iba't ibang klase ng kirot. Marami ang naniniwala ng miracle fruit ay mayroong relaxing effect. Maliban dito, ang prutas ay ginagamit na panglunas sa headaches at toothache. Ang taglay nitong alkaloids ay isang uri ng organic compound na mahalaga sa medisina. Ito ay ginagamit bilang painkiller dahil mayroon itong analgesic effect. Additionally, ang miracle fruit ay mayroong antispasmodic effect na ginagamit na gamot para ma-relax ang muscles ng iyong internal organs. As a result, mapapawi nito ang kirot at maiibsan ang muscle cramps o spasms. Pwede rin itong makatulong upang malunasan ang abdominal pain at kirot na dulot ng inflammation. Ngunit tulad ng ibang pagkain, ang labis na pagkonsum ng miracle fruit ay posibleng magdulot ng ilang side effects. Although hindi pa sapat ang pag-aaral tungkol dito, ang nasabing prutas ay mayroong blood glucose lowering effects na maaaring magdulot ng napakababang blood sugar levels.
Kaya ang mga taong may diabetes o umiinom ng medication ay pinapayuhan na maging maingat sa pagkain ng miracle fruit. Pinapayuhan din ang mga buntis o nagbe-breastfeeding na iwasan ang pag-consume ng miracle fruit dahil ito ay traditional na ginagamit para i-promote ang induced labor. Kaya naman delikado itong kainin kung hindi pa kabuwanan ng iyong pagbubuntis. Para masiguro ang kaligtasan, makakabuti na kumonsulta muna sa iyong doktor bago ka kumain ng miracle fruit, lalo na kung buntis ka, may iniindang karamdaman o iniinom na medication. Gayunpaman, ang miracle fruit ay tinuturing na generally safe kainin. Pero dahil hindi pa sapat ang impormasyon tungkol sa recommended daily intake nito, dapat i-consume ang miracle fruit ng may kasamang pag-iingat. Pwede mo ring basihan ang nutritional value ng miracle fruit para ma-moderate ang pagkain nito. Ang one hundred grams ng miracle fruit ay nagtataglay ng ten percent recommended daily intake ng vitamin C. Maaari ka ring magtanong sa mga dietitian o doktor bago kumain nito. Ikaw, nakatikim ka na ba ng miracle fruit?